Ito naman mga ka-idol ay ganito din ako magtanim ng Pakchoi. Ang ginagawa ko dito, pinupunla. Tapos pag lumaki na siya sa loob ng five to seven days na pwede na siya i-transplanting, ayan, ang ginagawa ko, sinasama ko yung lupa sa paglipat para yung ugat ay andun pa rin at hindi napuputol. So konting diin lang ang ginagawa ko dito para kung didiligan siya ng tubig ay hindi siya matumba. Mas maganda talaga mga ka-idol kapag binunot nyo yung seedlings ay isasamahan nyo ng lupa. Yun po ang maganda dyan. Kasi nga, kung may lupa ang bawat puno ng seedlings, ibig sabihin yan, andun yung ugat at hindi namamatay yung isang puno ng Pakchoi or pechay. Ganyan lang ang pag-transplanting mga ka-idol, kahit pechay, mustasa, radish, kailangan samahan mo siya ng lupa. Kasi kapag hindi mo sinamahan ng lupa ay naputol na yung ugat, ibig sabihin yan mahapdi na siya. So may posibilidad talaga na mamatay ang iyong pananim. Ang ginagawa ko naman dito ay dito ako nagtatanim sa lata. Okay, pagkatapos siya matransplanting ay diniligan ko agad ng tubig para manatili ang kanyang moisture. Kumbaga laging basa, lalo na kung bagong lipat. Ibig sabihin yan, mabilis lang siyang mabuhay kasi nga bukod sa basa na yung lupa, yung ugat ay andun pa rin. Ang kagandahan dito mga ka-idol, kapag magtanim talaga kayo ng gulay sa palibot ng iyong bahay, sa rooftop man or sa likod ng iyong bahay, sa harap man, mas maganda kung magtatanim kayo ng gulay na iba't ibang klase din para yung hinahanap niyo sa palengke ay hindi mo na hanapin doon, kumbaga nasa bahay mo na. Ang ginagawa ko dito ay pinaplastar ko muna. Ayan, nilagay ko sa taas. Totally sa rooftop po ito ng bahay mga ka-idol. Ayan, so dito mo makikita, no? Ganun lang kasimple. Nung lumaki na siya mga ka-idol ay nirenovate ko siya. Tapos pininturahan ko yung gilid, no? Ayan, napapansin mo naman, malaki na yung Pakchoi ko. Yan po ay twenty days na po yan mga ka-idol, twenty days. Tapos ang ginagawa ko dito, parang nagagandahan ako sa pagtubo niya. Parang nilipat-lipat ko lang siya ba kung saan siya maganda, saan siya ipwesto. Ngayon mula sa taas, ah, mula sa baba, nilipat ko naman doon sa gitna. Ayan, parang tuwing umaga mga ka-idol, masarap siyang hawakan, tapos ilipat kahit saan mo. Parang anti-stress ba? Instead na stress ka, natatanggal siya kapag tuwing nakikita mo ang iyong pananim na ganito na, ganito na siya kalaki. Ayan oh. Nasa gitna siya kasi yung sa ibabaw naman niya ay mga radish naman ang nilagay ko dyan. Pinaikot lang.